Sinabi ng Ukrainian military na pinasabog umano nila ang tatlumpung helicopters ng Russia sa Kherson Airfield sa isang ginawang magdamag na direct action na misyon na naging dahilan naman upang mapahiya umano si Vladimir Putin. Ito ay iniulat ng maraming mga sources sa social media, kabilang si Illia Ponomarkeno, isang defense reporter ng Kyiv Independent. Sinabi naman ng ilang analista na kung makukumpirma ito, ang ginawang magdamag na operasyon ay ituturing na isang malaking tagumpay para sa mga Ukrainian forces at maghahatid rin ito ng isa pang malaking dagok kay Putin. Ibinahagi din ito sa isang tweet ni James Deegan, isang Parachute Regiment veteran, at sinabi niya na mga Ukrainian Marines ay nagsagawa ng isang direct action na misyon sa Kherson Airfield at iniulat na tatlumpung mga Russian helicopters umano ang kanilang nawasak. Ang video ng di umano'y insidente ay patuloy na kumakalat sa social media, ngunit hanggang ngayon ay unverified pa rin ito. Samantala, ang tweet na naglalaman ng nasabing video mula sa isang residente ng Kherson ay nagsabi na ang Kherson Airport ay hawak ng mga Russians ng limang araw. Maraming balita din ang kumakalat na nagpapakita na mga nasabing Russian assets ay nawasak. Noong mga nakaraang araw, sinabi naman ng Ukrainian Army na labing isang libong sundalo na ng Russia ang kanilang napatay mula noong February twenty-four. Sinabi rin na mayroong humigit kumulang tatlong daang mga Russian tanks at pitumpung mga Russian helicopters ang kanilang nawasak. Subalit, sinabi ng mga journalist na walang paraan upang malaya nilang makumpirma ang mga balitang ito. Ang isa pang video na inilabas noong nakaraang linggo ay nagpapakita ng isa umanong Russian na helicopter ang pinabagsak gamit ang surface-to-air missile. Lumilitaw na ipinapakita sa video ang isang M I twenty-four helicopter na tinamaan ng isang missile habang lumilipad ito sa loob ng Ukraine.
Ang mga Russian troops ay kasalukuyan umanong nakakaranas ng mababang moral dahil sa kakulangan ng pagkain, gasolina at iba pang mga supplies, habang ang mga Ukrainians naman ay patuloy na nakikipaglaban upang depensahan ang kanilang teritoryo at sinabi rin ng ilang mga eksperto na ang Moscow ay maaaring hindi mananalo sa digmaang ito. Sinabi ng isang Berlin-based na Eastern European expert na si Sergei Somlini na sa tingin niya ang Russian military ay maaaring malapit ng mag-collapse. Sinabi rin niya sa kanyang Twitter account na ang Russia ay malinaw na wala nang natitirang reserba. Sa katunayan, ang mga tangke na ipinadala nila sa frontline ay napakaluma, walang active armor at mukhang mga training machines lamang. Samantala, ang Russia ay nauubusan na rin umano ng mga sundalo sa gitna ng patuloy na pagkikipaglaban nito upang masakop ang Ukraine at iniulat na ang bansa ay nangangailangan na umano ng mas maraming manpower ngayon ayon sa Director General ng Royal United Services Institute. Itinuro ni Professor Michael Clark na isang military expert ang dahilan na sa tingin niya ay ang malaking pagkakamali sa estratehiya ng Russia sa ginawang pagsalakay nito sa Ukraine. Naniniwala ang nasabing eksperto na ang bilang ng mga tropang kinakailangan upang mapanatili ang pagkokontrol sa isang lungsod o syudad sa Ukraine ay napakarami sa gitna ng malakas na local opposition na naging dahilan naman upang maubusan ng mga sundalo ang Kremlin. Sinabi ni Professor Clark sa Sky News na ang problema umano ngayon ng Russia sa ginawang pagsalakay nito ay ayaw ng mga Ukrainians sa kanila. Sa tuwing makakakuha ang Russian military ng isang lugar, kailangan nilang mag-iwan ng maraming sundalo upang mapanatili nila ang kanilang pagkokontrol. Nang tanungin siya kung gaano katagal bago ganap na mapapalibutan ng Russia ang Kiev, sinabi ni Clark na mahirap itong hulaan dahil nahihirapan umano ngayon ang mga sundalo ni Vladimir Putin. Ngunit kailangan umano nating asahan na maaaring sa susunod na tatlo hanggang apat na araw, ang Kiev ay posible umanong mapapalibutan na at pagkatapos ang susunod na mangyayari ay medyo nakakakilabot para sa mga sundalo ng Russia at Ukraine. Samantala, sinabi ng Human Rights Office ng United Nations noong mga nakaraang araw na mahigit isang libo na ang kumpirmadong patay na sibilyan kasama ang humigit kumulang na apat na pung mga bata sa Ukraine mula nang magsimula ang pagsalakay ng Russia noong February twenty-four. Ngunit sinabi din nito na ang tunay na bilang ay maaaring mas mataas pa.
Ang pinakahuling bilang mula sa U N High Commissioner for Human Rights na mayroong monitoring mission ngayon sa Ukraine ay sumasaklaw mula February twenty-four hanggang March six. Samantala, sinabi ng Defense Ministry ng Russia na nagbukas ito ng anim na humanitarian corridor sa Kiev at iba pang mga syudad sa Ukraine. Ngunit hindi sumang-ayon ang gobyerno ng Kiev sa plano dahil ang mga sinasabing evacuation na ruta ay patungo umano sa teritoryo ng Russia at Belarus. Pinipigilan ng ginagawang pambobomba ng Russia ang paglikas ng mga sibilyan mula sa Kiev, Mariupol, Sumy, Kharkiv, Volnovakha at Mykolaiv ayon sa Foreign Ministry ng Ukraine.